Dito naman kami nag-ting ngayon para maiba naman. <laughs> Para medyo social yung dating namin. Magandang araw mga kabayan. Ah, galing nga pala ako sa labas. Nakabili ako ng ah, frozen chicken. Ang balak ko kasi maglakad-lakad lang sana. Nakita ko si James doon sa may ah, malapit doon sa main road. May pinipicturan siyang babae. Tatlong babae yung magkakasama, pinipicturan niya. Sinigawan siya nung ah, isang lalaki, nagalit. <laughs> Tapos nung kinausap ko si James, sino ka ako yung lalaki na yun? Kapatid daw pala nung isang babae pinipicturan niya. Ang balak ko lang talaga, maglalakad-lakad lang para nga may maipang-upload. Pero nung ah, magkasama na kami ni James, naalala ko, meron nga palang ah, minsan may nagtatanong yung video ko tungkol dun sa may ah, mga hotel dito. Na meron akong nabanggit doon na merong mga hotel dito na ang renta one hundred dollar per night. Noong ah, kasama ko si Onek. Kaya naisip ko, inaya ko si James na pumunta kami doon. Doon sa isa sa mga hotel na yon. Ito nga pala yung hotel. Doon sa itaas yung mga kwarto. Sa ibaba, restaurant. Hello James, good morning.
Good morning, Popito.
So this is uh, Allison Hotel, huh?
Yeah, this Allison Hotel. So uh, you see, very nice, but the problem is raining.
Looks good, huh? Hmm?
When rain, like, yeah, rains, like if you are sleeping here,
Rain? What happened? What's the problem?
yeah, they will charge you. They will charge you a lot of money. One hundred, one hundred dollar per day, not a month, per day in the rooms.
Ah, in the rooms. Mm.
But I never look. I didn't. I, I, I did not see the houses, how they look inside, <laughs> and what is there. Maybe everything is there, even why
More expensive than uh, in the compound, ah.
uh, more expensive than W F P.
Dito naman kami nag-ting ngayon para maiba naman. <laughs> Para medyo social yung dating namin.
Okay na rin naman yung restaurant nila. Maliit nga lang pero maayos naman. How much is the rent in room?
One week.
In room, room.
But if you are using them, Kalabi,
Room is uh, ninety, full board, full board, ninety dollar.
ninety per night?
Yeah, full board.
Per night?
Yeah,
uh,
Mm.
with meal, lunch, breakfast.
I wait, I wait, I wait. <laughs> I don't know.
ninety dollars. How about if?
Nine.
At nung pagkatapos nga namin doon sa may ah, hotel na yon, nung naglalakad kami pabalik dito, nadaanan namin yung ah, isang ah, tindahan na meron silang mga paninda na para sa mga foreigner. Meron sila dong toyo, may suka, may mga deodorant, may shampoo. Yun yung mga paninda na yon na hindi normal para sa lugar na to yon. Dahil ah, ang bumibili lang nun, yung mga foreigner lang. At uh, tinanong ko nga kung meron silang ah, frozen chicken. Ah, meron nga daw, kaya bumili na rin ako. Ang presyo, forty thousand. Kung sa peso yon, four hundred. Halos ganun din naman kasi yung presyuhan ngayon dito ng ah, buhay na manok. Dito ang presyuhan, forty thousand hanggang fifty thousand. Kaya naisip ko, okay na rin yun. Okay lang yung presyo na yun. Ganito nga pala yung karaniwang tanawin dito sa main road nila dito. Mapapansin nyo dyan, konti lang yung mga sasakyan. Mga motorsiklo ang marami. At uh, karamihan ng mga tao, naglalakad lang. Itong oras na to nga pala, konti pa lang yung mga tao niyan. Ang mas maraming naglalakad sa bandang hapon. Karamihan papunta doon sa may ah, kabayanan. Tuwing weekend kasi, laging merong mga activities doon sa may tinatawag nilang ah, Freedom Square. Laging merong ah, football, may basketball din. At ang dinadayo talaga ng karamihan, yung wrestling. Punta naman ako sa palengke ngayon. Mainit pero ang lakas ng hangin, no? Ayan, no? Lakas. Ah, bala ko bumili ng gulay. Parang gusto ko kalabasa. Tama-tama yun, nakabili ko ng ah, manok kanina. Ah, sasahugan ko ng manok yung kalabasa, kung meron. Dito yung pwesto ng mga gulay. Meron pang isang pwesto, pero dito ako mas madalas bumibili. Dito naman yung sa mga isda. Ang karaniwang isda nga pala dito, African arowana, hito, tilapia. Meron pang iba kaya lang ah, hindi ko masyadong kilala yung mga ibang isda eh.
Dito naman ako bumibili lagi ng uh, bigas. Madami din nagbebenta ng bigas dito. Kagaya doon sa kabilang side. Parehas din dito yung mga paninda nila. Dito naman yung pwesto ng mga nagbebenta ng karne ng baka. Hindi ako masyadong bumibili ng karne ng baka. Ang pinupuntahan ko dito, yung uh, peanut butter. Dito rin kasi yung pwesto nila. At dito naman, yung bilihan ng mga manok. Pag may napili kang manok, ituturo mo lang sa kanila at uh, lalapitan ka na nung may-ari nun. At makikipagtawaran ka. Wala akong nabiling kalabasa. Ang binili ko na lang yung uh, repolyo. Saka luya. Ititinola ko na lang. Pwede na siguro yung, uh, yung ano doon, yung repolyo. At mahal na talaga yung mga bilihin dito. Ito yung mga napamili ko. At uh, yan lang po muna sa ngayon mga kabayan. Sana po nagustuhan nyo rin yung video natin ngayon. At uh, maraming salamat po sa mga laging nanonood ng mga ina-upload ko.